Sana nga.
Isa! Aga! Aga!
Balang araw, siya naman ang nasa katayuan ko.
Hoy, tanghali na, Gina! Ha? Tutulog-tulog ka? Anong oras na? Gising na lahat ng mga tao sa bahay. Imbes na makatulong ka sa gawaing bahay, tinutulog mo, batugan ka talaga. Tapos yung aircon mo nakabukas pa. Hindi ka ba na magmamalasakit sa kuryente? Nasa-stress ako sa'yo. Ah, tingin-tingin ka ba? Tumayo ka na dyan, mag-toothbrush ka na, ang baho mo tingnan.
Unggoy! Mukha kang unggoy at tanda-tanda mo na!
Gina! Yan, dyan ka magaling! Wala ka na maambag sa gawaing bahay. Pagkagising mo, Valorant ka agad? Hindi, hindi ka man kumain, nag-Valorant ka agad. Tapos yung kwarto mo, ang dumi-dumi, ang kalat-kalat. Puro ka nalang laro. Kung bumaba ka ngayon, maglinis ka o kaya maglaba ka para may magawa ka naman. Gina! Ang kukulit nyo, ang gugulo nyo. Hindi na kayo nahiya sa mga kapitbahay. Ang kakalat nyo pa, sinama mo pa yung mga kaibigan mong dugyot. Wala na kayong ginawa kung hindi magkalat. Hindi ka naman nahiya sa akin? Punyeta!
Ang saya, di ba? Namnamin mo ang pakiramdam ng dinudurog ang
Ikaw ba nagbabayad ng kuryente? Manonood kayo ng basketball?
Asara
pagkatao mo.
Subukan mo tuming... Ay, ang tapang ng loob nitong matandang to ah!
Ganyan nga, magdabog ka! Ano, para kang ewan, di ba? Namnamin mo itong gigil ko sa'yo! Nyaw! Ayan, matulog ka, sige! Magmukmok ka hanggang gusto mo. Paiyak-iyak ka pa? Di bagay sa'yo, huy!
Gina! Gina!
Deserve mo yan!
Chita!
Ngayon, alam mo na ang pakiramdam na ikaw naman ang mukhang kawawa. So ano ka ngayon, Gina? Sana naman naramdaman mo na ang hagupit ng sarili mong bunganga.
Mami, pasabay. Oh, ito na nga, maliligo na ako. Ha? Sige, kita-kits. <laughs> Tagal naman yan. Anong oras na, oh?
Hindi, sandali na lang to, Aga. Iinit ko lang.
Huwag na, huwag na, huwag na. Papadeliver na lang ako. Hindi na, hindi na.
Hintayin mo na to, sandali lang to, Aga!
Sige na.
Aga! Ano ba to, Aga? Ba't ang dami namang kalat ng kwarto mo?
Ah, sige, ayusin ko yan. Mami! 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 Mami!
Aga, punyemas ka! Nagkalat na naman ang tayang aso mo dito! Sa akin mo na naman ba?